Magandang hapon sa lahat mga brother. May dumating tayong parcel. Actually, ako kumuha nito eh. Uh, padala na ni Hasaang Pinoy.
Bago natin ito gamitin mga brother, kailangan munang sumailalim sa babad session. Babad natin sa tubig. So dito kami nag-water quench. Yan, gulong na yun na biniyak. So babad natin dyan. Meron din nakababad dyan, ayun oh. Buragwis naman to. Ito, yan, babad dyan. <laughs> medyo, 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 medyo madumi-dumi lang yan, pero good yan mga brother. <laughs> Dito na, dito natin tetestingin sa ginunting na may tatlong gulod na to. Yan guys, may subo yan. So walang pandaraya to. Uh, honest review lang tayo. And ito na mga brother, let's G. Gumawa pala si Master Labok ng lagayan guys, kasi yan. Tapos alin pare yan, si pirang grits yan, one K grits. Hindi ka muna sa pulang inyo. So sisimulan natin guys sa pinaka mababang grits. Tapos binasa na. So ang ipapakita namin sa inyo guys ay yung pamaraan din namin kung paano kayo maghasa. Ang dulas niyang hasain mga brother. Oh. Ang dulas niyang hasain, and yun, pagpapakita yun ng may subo talaga. So ang kinaganda lang dito sa hasaan na to mga brother, hindi siya nagpuputik. So yung tinatanggal niya, yan, yung nakita niyo yan. Yung tinatanggal niya is yung carbon ng itak. So yung pagpapakintab ng itak kasi mga brother, hindi sa hasa yon. May iba akong pamaraan doon. Pero ngayon, honest review tayo. Pinakamababang grits, six hundred to eight hundred grits ang unahin natin. So yan. Master Labok na may may tama yan mga brother sa tuhod. Tinarakan ng tang. Kaya medyo pigil din yung galaw-galaw niya ngayon. Masakit pa. So after nung six hundred to eight hundred grits na yon, uh, tawid tayo sa one K. So yan, one K na naman. Tingnan natin kung <laughs> nagpuputik. So nakikita nyo, na, nakikita nyo yung paghasa ngayon mga brother, hindi yan tutorial ah. So ka, bawat lugar kasi may pamamaraan sila. So ito yung pamamaraan namin. May mga paikot-ikot pa nga yan eh. Nga daw, mga paikot-ikot oh. Yan. May mga paikot-ikot pa yan. So maganda kasi yung pagkakasubo ng bakal mga brother, kaya madulas. Ang maganda yung hasaan kasi hindi siya nagpuputik. Ano? Wala. So pa, para sa akin ang mga ganyang Kalidad ay thumbs up. So, yan, tinitira niya sa one K grits. Cut muna tayo and abang natin mamaya. And yun, pwede na tayong basta mga brother na nararamdaman nyo na yung ano, yung kapit, pwede na kayo magpalit. So galing sa one K, tawid tayo sa two to three K grits. Gibok. Tubig. Binabad na natin yan pero tinutubigan pa rin mga brother. Ang ganda, ang ganda nung ano, nung hagod mga brother, oh, ayun oh. Ang ganda nung hagod niya. Hindi nagpuputik yung kahit kahit puti, kahit yung brown hindi nagpup, nagpuputik. So magandang palatandaan nyo na maganda yung hasaan. Diba? Kahit local product to, talaga ipopromote natin to kasi maganda naman talaga. Yan. Ganun, ganun siya mga brother magsipat ng talim. Baka dulasan yung ayan na, sinakyan na. Seryoso na si Master Labok mga brother. Sinakyan na. Doon kasi sa loob ng pandayan madilim. So pag nag-video tayo doon, mahihirapan kayong makita. Hindi pa, hindi pa pwede yan. Dumudulas-dulas pa sa kuko, hindi pa pwede yan. Sige. And yun, palit na tayo guys ng uh, mas mataas yung grits. four to five K grits na ang gagamitin natin. So yan, yung ginawa na to ni Master Labok guys, sadya na talaga para sa mga hasaan na yan. Maganda tong ganito guys kasi kahit isang basaan lang, uh, hindi agad siya natutuyo. Hindi rin siya nagpuputik. And magandang pangitain yun sa hasaan. Yung nakikita yung ganyan mga brother, ano yan ah, hindi yan presyo. <laughs> Mahal naman. Grits yan. Maganda, magandang mga pangitain pag ganito ang tama mga brother, ano. Maganda to. Panghasa sa, sa tari. So ang pinaka-target natin ngayon guys, maging uh, razor sharp to. Yung pagpapakintab kasi ng ng flats niyan, hindi ba yung ginagamit namin, hindi hasa. Yan, maganda, maganda yung tama mga brother, ano. Nakita nyo, nanuyo yung tinatamaan ng itak. Maganda.
Kasi kung pag pang, pang utility, pang farming, hindi kailangan na makintab yung blade mga brother. Noon niya, kami, mga ganyang-ganyang kulay lang, palag-palag yan sa mga gagawin sa bukid. Lambok. Ayan yung tama mga brother. Ayan. So, yan. Gi. So, halos tumagal siya ng thirty minutes guys dito. Pero tingnan nyo yung bawas. Ano, halos wala. Konti, konti lang yung bawas. Halos wala. Ano? Ganun siya kaganda mga brother. Yung hasaan na to, maganda to. Ito, maganda to. Kung pang farming lang naman yan. And ito na yung pinaka last natin, lambok. Tagaon mo niyo. Tawid na tayo guys sa eight to ten K grits. Ito na yung last. So dito natin malaman kung yan. Banat! Dumudulas na yung tubig nyo. Talagang halata na mataas yung grits. Tingnan natin yung tama. Ang kinis mga brother. Maganda yung ganitong ano, maganda yung ganitong nakikita ko. Para siyang may level natin siya mga brother sa Buragwis. Yung Buragwis na asul. Maganda yung ano brother oh. Maganda yung tama. Sige Bok, mga thirty minutes. So dito lang tayo mga brother habang nag-aantay tayo ng thirty <laughs> minutes. Hindi natin pwedeng tambayan yan, nakakangalay sa hita. So yan, thirty minutes yan titirahan yan dun. Para ma-achieve natin yung razor sharp. Pero meron pa dapat leather eh. So wala, hindi natin gagamitan leather yan. And yun mga brother, tapos na. Testing na tayo agad. Unang salang, papel agad. <laughs> Let's go! And yun mga brother. Yun na, pangit lang siya pero yung talim, eh, eh, epektibo. Yung dulo, napakahusay. And yun mga brother, kawayan agad. Pag dumulas to sa kawayan, ibig sabihin mahina yung talim. So, hindi natin pwedeng sabihin basta-basta yung kawayan na yan kasi guys, patuyo na yan. Tsaka guhi yan, guhi. Gibok, birahin mo kaibigan. Yan, buko muna.
Dahan-dahan lang si Master Labok mga brother kasi may tama pa siya sa tuhod. And buko. Sige, buko taning ay sige, hawak. Yan. Sige, yan sa puno. Sige. Kapit na kapit mga brother. Kapit na kapit yung uh, talim. Kapit na kapit. Iba, matindi talaga yung hasaan na yun mga brother. Ayan o. Yun. Hindi natin pwedeng masabing mura yan mga <laughs> brother. Nakikita nyo yan. Yan o. <laughs> Hindi pwedeng sabihin mura yan. So, yan. So, ang pinaka-feedback ko guys sa mga hasaan na to ay all goods. So, kung gusto nyo rin matry yung ganito mga brother, kasi wala silang Shopee, wala silang Lazada. So, ito lang mga brother, page nila.